Morning guys. Good morning sa tanang followers dyan. Susubukan natin ang power natin ng isang manggagamot na kaya ba natin humawak na mainit na tubig. Susubukan natin kasi yung power natin galing sa Panginoon, galing sa araw. Kaya natin makapagaling ng tao na nandun sa malayong lugar at hindi natin nakita ng personal. Kaya natin ilapit ang mga kamay natin sa init na tubig. Dito nyo malalaman kung paano ko gagamutin ang tao na sa malayong lugar na hindi ko nakikita ng personal. Kahit saan pa sulok sa mundo, kahit magtago pa sa ilalim ng lupa at sa mataas na bundok, kaya kong gamutin yan. Kahit hindi ko pa nakikita ng personal, tumitingin lang ako sa araw, makikita na kita. Tingnan nyo itong video nito. May orasyon ako, dalawang orasyon lang at walang pwedeng makasumpa nito. Matigas na orasyon sa buong daigdig. Lahat na masasamang tao, kaya kong pigilan, kaya kong palabasin, kaya ko kunin yung ilang mga power na masasamang power, kaya kong pigilan ang mga ginagawa nila. Kaya kong tingnan kung anong ginagawa nila araw-araw. Kahit hindi ko nakikita ang mga tao sa personal, kaya ko silang tingnan. Lahat na sulok sa mundo, sa sulok ng mundo, may araw. Kahit saan ka magpunta, may araw. Kaya kitang titingnan. Kung gusto kong tingnan ko yung katawan mo, pwede. Ito, tingnan nyo ang mangyayari na video ito.
Buot na kay kaso, oh. Bukal-bukal na. Kamot ni Commander Payat. Sinong vlogger na malakas dyan? Hina orasyon. Hmm? Bukal-bukal ay. Na power ko ngayon. Oh? Tingnan niyo yung kamay ko, umaapoy-apoy. Huh? Umaapoy-apoy sa sobrang init. Lumakas na yung power ko. Hmm? Sino vlogger dyan na matigas? Tingnan natin sa mainit na kape. May orasyon pa ako. Petro Clement, Petro Clement, Clement Petro, Clement Petro. Wagi makasumpa ni. Kay bali-bali ra orasyon ani. Hmm? Nagbukal-bukal na. Hmm? Nagbukal-bukal na. Hmm. Hmm? Nagbukal-bukal na guys. Hmm? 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 Nagbukal-bukal ng tubig. Kulba kay Commander Payatron alias Boss Winston. Pag maniwala ka, gagaling ka. Pag hindi, patay ka. Kung di ka babay, goodbye.
Ang pagpaniniwala sa tao. Kung higit ka sa pagpaniniwala mong gagaling ka, kahit sarili mo lang na maniwala ka, gagaling ka. Magdasal ka ng Panginoon. Huwag mo idaan sa bunganga mo. Dito mo idaan, dito, para marinig ka ng Panginoon. Kasi ang Panginoon, isa lang na espiritu nga tumitingin sa mga tao anong ginagawa. Tulad ng hangin. Ang hangin na malakas, lumalaban, magbigay ng energy na lumakas ang hangin. Tao ba? Di ba hindi? Hangin lang. So, pag magdasal kayo, dito nyo idaan at dito, huwag sa bunganga. Kasi ang bunganga, pwede nyo makalimutan. Pag may makasalubong kayo ng tao, mawala ang inyong nasa isip na pagdadasal. Dapat magdasal kayo, dito idaan at dito sa dibdib. Huwag sa bunganga. Ang maniwala sa akin, gagaling. Ang hindi, goodbye.